Nagsimula na rin ang deployment ng higit 2,000 security forces sa iba't ibang bahagi ng Davao del Norte bilang paghahanda sa eleksyon sa darating na Lunes. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Balita mula sa Davao del Norte. Idineploy na ang mga miyembro ng security forces para bantayan ang national and local elections sa lalawigan ng Davao del Norte sa pamamagitan ng send-off ceremony na ginanap sa Tagum City, Davao del Norte noong Mayo 5, 2025. Ayon kay Police Major Anjanette Tirador, ang tagapagsalita ng Davao del Norte Provincial Police Office, ay umabot na sa 2,099 ka security personnel ang ipinakalat sa iba't ibang bahagi ng Davao del Norte para maging ligtas ang 2025 national and local election. Sinabi ni Tirador na may 1,400 na tauhan mula sa Davnor Police Provincial Office, 699 mula sa 1001st at 1003rd Infantry Brigade at 14 mula sa Philippine Coast Guard. Nabatid na ang mga security forces na ito ay kikilos sa pamamagitan ng koordinasyon ng COMELEC para matiyak ang ligtas, maayos at patas na halalan sa Davao del Norte. Samantala, pinangunahan ni Police Colonel Alexander Serrano Jr. ang pagpapadala sa mga security forces na dinaluhan din ni Attorney Norlisa Mamukid, Provincial Election Officer ng COMELEC Davao del Norte. Para sa MBC TV Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mahigit sa 3,000 PNP personnel ang itinalaga sa iba't ibang polling precinct o voting precinct sa Pangasinan upang masiguro ang kaayusan at kapayapaan ng lokal na eleksyon sa taong ito. Ito ang binigyang diin ni Police Colonel Rolly Capuquian, Provincial Director ng Pangasinan PPO, sa isinagawang ceremonial send-off for the National and Local Election 2025 sa Magilas Hall, Pangasinan PPO, Lingayen. Ayon kay Capuquian, sa panahon ng halalan ng kapulisan ng Pangasinan ay mananatiling neutral at maasahan. Sama-sama natin anyang pangalagaan ang isang ligtas, payapa at tapat na eleksyon para sa bawat Pangasinense. Dagdag pa niya, alinsunod sa direktiba ni Chief PNP General Rommel Francisco Marbil ay masinsinang inilatag at kasalukuyan ng ipinatutupad ang komprehensibong election security plan na naglalayong mapanatili ang kaayusan bago, habang at pagkatapos ng araw ng halalan. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo Aris 38, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Natimbog naman ang tracker team ng Silvino Lubos Police at 2nd Northern Samar Provincial Mobile Force Company, Northern Samar Provincial Highway Patrol Team ang isang lalaki na nagnakaw ng motorsiklo sa Tarlac. Ayon sa report ng pulisya, ang akusado ay residente dito mismo sa lalawigan ng Northern Samar. Hindi na ito nakapalag pa ng makorner ng otoridad sa barangay Caguilot ng naturang bayan ng Silvino Lubos. Isa itong 24 Na taong gulang, magsasaka at residente ng Barangay Kabungahan ng naturang bayan. Ayon sa report ng PNP, arestado ang nasabing wanted sa pagnanakaw ng motorsiklo sa bisa ng warrant of arrest na nilabas ng korte noong January 8, 2025. 300,000 pesos naman ang nilagak na piyasa ng korte para sa pansamantalang kalayaan ng nasabing akusado. Sa kasalukuyan ay nakapiit na ito sa Silvino Lubos Municipal Police Station. Ngayong halalan, ayon sa PNP, patuloy na nakatuon ang kanilang puwersa sa pagpapanatili ng kaligtasan at kaayusan sa komunidad, kabilang dito ang pag-aresto sa mga wanted person. Mula sa MBC Network News, RH34 Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.